Maligayang pagdating sa ating makasaysayang paglalakbay. Ako po si Time Walk Chronicles at ngayong araw ihahatid ko sa inyo ang isang napakahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Magandang umaga, mga kababayan. Sa video na ito, tayo ay maglalakbay pabalik sa panahon ng ating mga bayani. Sa sandaling ang ating mga ninuno ay nagpasyang wakasan ang mahabang taon ng pananakop. Isipin ninyo, sa ilalim ng malamig na buwan, libo-libong Pilipino ang nagtipong may iisang layunin. Hindi sila ordinaryong tao lamang. Sila ay mga mandirigmang handang ialay ang kanilang buhay para sa kalayaan ng bayan. Kalayaan, ang sigaw na umaalingawngaw sa kabundukan. Hindi ito simpleng salita. Ito ay ang pangarap ng bawat Pilipinong uhaw sa katotohanan at dignidad. Ngunit ang laban ay hindi naging madali. Ang ating mga ninuno ay humarap sa matinding pagsubok. Sa bawat putok ng kanyon, sa bawat patak ng dugo, lumalabas ang tunay na diwa ng Pilipino, matapang, matatag, at hindi susuko. Ngunit alam ba ninyo na may mas malalim pang kwento sa likod ng labanang ito? May mga bayaning nagbalatkayo sa hanay ng kaaway, naghihintay ng tamang pagkakataon upang tumulong sa ating mga ninuno. Isipin ninyo ang tapang na kinailangan para gawin iyon. Mga mahal kong kababayan, bago tayo magtapos, nais kong ipaalala sa inyo, ang kalayaang tinatamasa natin ngayon ay bunga ng sakripisyo ng ating mga ninuno. Huwag nating kalimutan ang kanilang kabayanihan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan. Mahalaga na maipasa natin ang mga kwentong ito sa susunod na henerasyon. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, mabuhay ang Pilipinas! Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa iba pang kwento ng ating bayan.